Eds Vlog!
So, hello guys! For today's video, gagawa tayo ng pusa, charot.
Pusa, oo, pusa!
Pusa, charot. <laughs> Ng leche flan. Siyempre, hugasan muna natin yung kamay natin kasi yung kamay
At tayo magsimula na at ito ang unang ingredients.
Condensed milk, tsaka evap. Meron din tayong 10 pieces of eggs. Tapos sugar na ikakaramelize natin later sa llanera.
So let's go and start the caramelizationism.
2 tablespoons.
After that,
So, next natin is yung mixture ng leche flan natin. Ang gagawin natin, ihihiwalay natin yung white egg sa, anong tawag doon? <laughs> Egg yolk.
Egg yolk sa pula.
Hala, nabasag ko agad yung <laughs> ano ba yan? Unang itlog pa lang, papapalpak na kaagad. Charis. Siyempre hindi tayo papayag. Napalpak. Yan. O, di ba? Ang galing ko. Sunod. Ganito lang yung paghiwalay. Diba? Hatiin mo sa gitna. Yan. Ganyan. Okay. Yan. Tapos lalagyan mo ngayon to ng ano, ng suka tsaka asin.
Balot.
Charot. <laughs> Eme, hindi ganun, Mars. Hindi ganun yan.
So ayun na nga, let's beat more eggs.
Ang gulo ng pula.
<laughs> Makikita mo yung viewer ko.
Matagal pa ba yan?
O, di ba? Ayan.
Ayan siya. Gusto niya sumama sa vlog. May isa pa. May isa. May isa.
Tapos lalagay na natin yung condensed milk. This is 370 grams. Para ano, sakto siya sa tatlong llanera. Feeling expert, no? Paki-comment nga below kung paano gumawa ng perfect na leche. Sa mga mamaro dyan. Tapos, evap na. This is 360 ml.
Mekos, mekos.
Minimekos-mekos na natin. Using our, ano
Parang ihi lang, charis.
guys? Ano tawag dito? Di ba, ang dali lang. Haluin lang natin. Yung iba nilalagyan nito ng dayap, kaya lang wala tayong nabili. So, pass muna sa dayap.
Ano yung dayak?
Parang lemon yun eh. Pero optional lang naman. Ayan. Tapos, lalagyan natin ng vanilla syrup.
Vanilla extract, charis.
Oo. Parehas na. Shot muna.
Patingin nga ng vanilla kinempot.
<laughs> Shot puno.
Shot, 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 charis.
Lagay muna. Shots.
May alak pala yung ano. <laughs> Ay, sorry.
Hindi na alak, vanilla extract. Siyempre, dahil nagtitipid tayo sa gas, magluluto tayo ng leche flan sa rice cooker.
Yan na yun.
<laughs> Lagyan natin yung tubig.
Ganun lang kadali. Yung pagluluto ng leche flan.
Yes.
Kala ko may harina yun.
Ano pa pudding? Painitin muna natin yung rice cooker. Pag nahalo na natin maigi, syempre, ita-transfer na natin siya sa ginawa nating
Caramelized.
caramelized sugar.
Yes, you just need to put the mixture to the caramelized sugar in llanera. Oh yeah.
There. Nakakatawa ba yan? <laughs>
Then after that, you just need to cover the llanera with a foil. Please make sure that it is covered well and secured and proper, like that.
Tapos, ipiplace na natin siya sa rice cooker. And then, we're to steam this for 45 to 1 hour. So, babalikan natin siya mamaya.
Ulit! Kokachin! Kokachin! Kokamin!
Wala na mga pusa na.
Kokachin! Kokachin! Maganda! Koko maganda! Koko maganda! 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 <laughs> Say hi to the vlog. Chito Green
The wait time is finally over.
So, ayun na nga guys, after an hour, ipapapatay natin yung steamer. Ito na siya. Mukhang init. Tingnan natin kung sumakses tayo. Paano ito? Tingnan natin kung sumakses tayo. Ayan. <laughs> Mukha naman siyang leche flan, ma'am. Oo. Oh, diba?
Oo, mukha na siyang leche flan. It is a leche flan indeed.
Ayan na.
So, tignan natin at i-flip na natin ang leche flan, okay?
Try natin. Ayan. Oh, diba? <laughs> Oh, diba, Jiggly? Mukha naman siyang leche flan, ah. Oh, paka. Mukhang sumakses tayo for today's video para sa leche flan, no? So, please like, share, and subscribe for more videos to come. Diba? <laughs> Eee!